good evening everyone og karon guys oh, wait lang opo opo og karon guys na ako'y pag-game sa akong mga ka-housemates okay, ang akong game is ano sa English ang pangulong hatinig okay, so pangutan na to to mga ka-housemates, kung makatubag ba sila ani, let's go <laughs> bangutan. Ano sa English ang pangulong hatinig? Ha? Huh? Pangulong hatinig. Hatinig. Pangulong hatinig. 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 Ano sa English? Ano sa English ang pangulong hatinig? Halo. Kalo? my leg. Direta guys, wala nakatubag si Wella guys. Ah, oh, si Brent. Brent. Ano sa English ang pang ka, guys, bawal magano, bawal mag cheat ha. Ano sa English ang pangulong hatinig? Page ayaw pag Google ah. Wala pag ano lang, guess lang, guess. Pangulong. Pangulong. Pangulong hatinig. Head. Head right yung nasulti, guys. Okay. Oh, tama ta, head. Bang... Ha? Tama. Mali. Okay. Kaman ito si PJ. Dalita kang tatay, RG. Buds. Ano sa English ang pangulong hatinig? Ha? Huh? Pangulong hatinig. Hatinig pangulong hatin. Ayaw pagkuhan video. Bawal ang cheat ta ni. Pangulong hatinig. Hider? Ha? Mali! Hider daw guys. Mali, mali guys. Dari <laughs> Thoughts. <That's>... Ano sa English ang pangulong hatinig? English na? Pangulong hatinig. Pangulong hatinig? Pangulong. Pangulong? Pangulong hatinig. Pangulong hatinig. Uh, Anong English? Ah, uh, ano sa English. <laughs> one word lang, one word lang English, one word. Five. Four. Pag guess lang. Guess, guess, guess. Three. Uh, Two. <laughs> one. Na guys, wajudya ka tapa guys. Dito ta ang PJB murag na Google na to si PJ ba na Google to. Okay, <laughs> guess, pet, guess lang. Ina, pangulong hatinig. Ulo? Oh, pangulong hatinig. <laughs> nag ka na. Ano heads. Two heads. Ha? Two heads. <laughs> Two heads. One word, naman One word lang sir sa English. Ah, uh, mali. <laughs> guys, wala gid na guys. <laughs> katinig naman <o> ang patinig. <laughs> patinig katinig ug patinig. Patinig ug katinig ra daw ilang nahibaw-an, wala sila kabaloon sa nang hatinig. Wala. Uh, dili sila familiar sa hatinig. Mula na siya glam nga Tagalog. Lam siya nga Tagalog. Ang ilang naibawan, guys, patinig o katinig lang. makita? Part of the One word lang siya, English. Oh, one word. One word lang na siya in English. Pangulong hatinig. Ah, Ha? na mo Ha, Ah, guys, echt nimo. Ha? <laughs> wala na, wala na ako okay, gi pamutan naga din. Karon pa siya nakatubag, guys, Yung answer kay headset. <laughs> Tama do siya headset. Headset. Pangulo. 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 Oh, gibalik-balik ba do ganina no? Pangulo. <laughs>